Panoorin natin ito. Kakaibang paraan ng panghuhuli ng isda. Sa maniwala kayo sa hindi, kahit pala sa mga tigang na lupa, gaya nito, bitak-bitak na na tinamaan ng El Nino, pero meron palang mga nabubuhay na isda. Tignan niyo si Kuya, matyagang binungkal yung bitak na lupa. At meron siyang nakita na basa. So eto na siguro yung kinaroroonan ng mga isda. Ayun, tinusok niya, malambot lang. Baka dyan nga sila nagtatago yung mga isda. Ayun, kumuha siya ng mga itlog. Sariwang itlog yung kanyang gagamitin. Nagbitak na siya ng isa. Ayun, no. Tapos, pinasok doon sa butas. Tingnan nyo. Parang humihinga yung itlog, oh. Parang hinihigop. Parang hinihigop nung nasa loob. Ayun, nagbitak pa ulit ng pangalawa. O ganun ulit, oh. Ito naman, ibang butas. Para saan kaya yung itlog? Ano kayang meron? Bakit ganyan na nilalagyan ng itlog? Siguro pagkain ng mga isda yan itlog. O di kaya madulas kasi yan eh. Baka pampadulas para makalabas sila. Ayun oh. Sinisipsip oh. Gumagalaw na yung lupa. Gumagalaw-galaw na. Meron nga, meron nga isda sa loob. Oh, hindi pa sila makabuelo. Ayun, meron ng isa na lumabas. Anong klaseng isda ito? Ito yung isda na merong bigote. Ang tawag ito sa amin parang ito yata yung paltat. Paltat yata ito sa amin yung merong bigote. Ang dami oh. Pero nakakapagtaka kasi tigang na tigang yung lupa. Pero nabubuhay sila. Ito naman si ate, iba naman yung paraan niya. Karne naman yung ginamit niya, tinalian niya tapos nilagay sa plastic bottle na walang laman. Ayun, sa kanya tinapon sa ilog. Ayun, no, tinapon-tapon lang niya kung saan-saan. Meron sa gitna, sa gilid, pati sa may mga damo-damo. Ayan, no. Pero itong ilog nila ay tahimik, parang hindi siya umaagos. Ganyan yung ilog sa kanila. Ganun lang, tinapon-tapon lang niya yung karne na mayroong plastic bottle. Sumunod na araw, pinuntahan na niya kung may huli at meron nga. Ang laki. Ibig sabihin, epektibo talaga yung paraan ni ate. Karne yung ginamit niya na pain. Tapos nilagyan ng plastic bottle para hindi makawala.
Lulutang-lutang lang kasi yung plastic bottle eh. Pero itong isda na to ay manipis. Malapad siya pero manipis. Ano kayang klaseng isda yan? Meron pa oh. Ayun, lumalangoy mag-isa yung plastic bottle. Ibig sabihin, may huli siya. Yan, yan, yan ang kagandahan ng plastic bottle kasi hindi siya lulubog. Lulutang-lutang lang kahit saan pumunta yung isda. Nakasunod siya. Ayun, ang dami oh. Halos lahat ng ng plastic bottle ay tumatakbo. Ibig sabihin may mga huli. Ang galing. Effective yung paraan ni ate. Ano kayang mga isda ito? Bakit ganyan na maninipis? Hindi naman siya tilapia. Hindi naman ganyan ang tilapia. Oh. Iba-iba pala. Meron din pala yung may bigote. Ayan oh, ang laki.